What's up guys? Good morning. Sa videong ito, isi-share ko sa inyo kung paano ko tinawid yung aking maliit na negosyo noon sa pandemic. Kaya kung gusto mong matutunan ang aking pamamaraan nung panahon ng pandemic, tapusin mo ang videong ito, isi-share ko sa iyo ito ng libre. Pero kung ngayon pa lang tayo nagkita, ako nga pala si Junri Salot, dating O F W, na ngayon ay isa ng entrepreneur at isang content creator. Pero ito muna ang kwento. twenty nineteen, December, nakakita ako ng maliit na pwesto na as in, bakanting lote lang siya na maliit. Tinayuan ko ng maliit na structure na light materials at yun, nabuo ko yung maliit na shop na yon. Ngayon, nung nag-umpisa ako while ginagawa yung aking maliit na shop, yung buwan na din na yon, habang ginagawa pa yung aking maliit na shop na inumpisahan, yun din yung time na unang lumabas yung virus na kung tawagin ay COVID nineteen. Unang lumabas yun sa bansang China. Tuloy-tuloy ang construction, hindi ko pinansin yun. Hanggang sa nagbukas kami, after namin nagbukas ng motorcycle repair shop twenty twenty, yan din yung kasagsagan ng pagkalat ng COVID nineteen. Pero hindi ako nagpatinag, nilakasan ko ang loob ko na ito ay dahil naumpisahan ko, kailangan panindigan ko itong naumpisahan kong maliit na negosyo. At lumipas yung ilang buwan, yun na, nagkalat na yung COVID sa buong Pilipinas. At doon na nag-umpisa ang kalbaryo ng aking negosyo na puro na lang close ang aming shop dahil sa hindi ito essential business. Kaya napakahirap sa nag-uumpisa at lalong-lalo na wala pa tayong kaalam-alam sa larangan ng pagninegosyo. Doon yung pinaka-struggle ko sa taon na yon. Pero nilalabanan ko yan. Naglakas loob ako. Hindi ko pinabayaan na bumagsak ang aking naumpisahang negosyo. Kaya ito ang isi-share ko sa inyo kung ano ang mga ginagawa ko para maitawid ko yung aking naumpisahang maliit na negosyo na kung tutuusin, wala talaga siyang kita on that time at puro lang gastos. Unang taon, dahil sa walang income yung business, unang ginawa ko para hindi talaga siya totally magsara, sinuportaan ko ang aking naumpisahang maliit na negosyo. Almost isang taon Lahat ng expenses ay mula sa sarili naming pera na mag-asawa. Talagang ginapang at ginapang ko yung aking maliit na naumpisahang negosyo. Ni hindi ako sumahod, lahat ng expenses in the whole year, sariling pera po namin ang ginastos namin hanggang sa mag-survive lang ang motorcycle business namin. Sumunod na paraan na ginawa ko, dahil puro sarado ang katulad sa ganitong nature ng business, ang ginawa namin noon, nag-social media kami. Nagbenta kami sa social media. Doon ko inumpisahan yung business page ko ngayon, yung Cycle Care Motorcycle Shop. Benta-benta online at yung mga kakilala namin, nag-message din pag may problema sila sa motor nila. Through online, nagbibenta kami ng online, kahit papano, kumikita pero hindi ganun kalaki. Meron din namang bumibili pero hindi siya ganun kalaking income. Kulang pa nga ang income niya sa online sales sa aming fixed cost. Pangatlong paraan na ginawa ko dyan, nung kalagitnaan na ng taon during pandemic, nagtry kaming mag-loan. Naglakas loob kaming mag-asawang mag-loan pangdagdag sa puhunan. Sa awa naman ng Panginoon, doon namin natutunan paano dumiskarte at makapagbayad sa loan. Sinubukan namin lahat ng diskarte paano namin mabayaran yung aming fixed cost. At lumipas yung ilang buwan, nabayaran naman namin yung aming mga expenses buwan-buwan. Yun ang sa tingin ko, ang pandemic, doon kami nag-umpisa at doon din namin nalalaman at natutunan ang lahat ng diskarte paano maitawid ang isang nag-uumpisang negosyo. Ang apat na diskarte na ginawa ko on that time sa unang taon namin sa pagbibisnes ay pag-search ng mga content creator o ng mga YouTuber, yung mga tutorial nila regarding sa pag-uumpisa ng pagninegosyo. Ang dami-dami kong mga na-search na mga tao o na mga nagbi-business content, napakadami. Kinuha ko yung mga idea nila, pero meron akong isang taong nakilala, si Kasosyong Arvin Orubia. Simula nung may napanood akong video niya, yun na, nag-decide ako na ito na yung tao na lahat ng video niya pinapanood ko na, doon ako kumuha ng mga idea kung paano magtaguyod ng maliit na negosyo. Sa lahat ng napapanood ko na mga nagko-content patungkol sa negosyo, ang kanyang mga content kasi ay hindi ka talaga tinuturuan kung paano ang gagawin mo sa actual mo na kung anong merong negosyo ka. Kung hindi, ikaw mismo owner, ikaw ang mag-figure out kung paano mo ito gawan ng sistema. Kaya nung panay panood ko sa kanya mga video, sabi ko sa sarili ko, merong something dito sa tao na to na kahit hindi niya talaga tinuturo step by step ang pagpatakbo ng negosyo, pag pinanood mo ang mga video o content ni Kasosyong Arvin, malalaman mo na lang na may biglang papasok sa isipan mo na kasagutan doon sa hinaharap mo na mga problema sa na-encounter mo mismo sa sarili mong negosyo. Gabi-gabi kong pinanood ang kanyang mga content at pinag-aralan ko kung ano ang kanyang dapat itawid sa kanyang mensahe papunta sa ating sariling negosyo. At napakalaking advantage din talaga during sa pandemic dahil ang mga tao ay bawal lumabas at itong si Kasosyong Arvin nakabuo ng grupo na kung tawagin ay K M G. Doon nag-join ako sa mga grupo ng mga negosyante, which is gabi-gabi kayong nag-uusap sa loob noon may tambayan. Ang mga kausap natin doon ay puro din mga negosyante sa iba't ibang sulok ng mundo. Andun yung mga kagrupo namin na mga negosyante na handang tumulong at mag-share din sa kanilang na experience sa pagpatakbo ng negosyo. Doon sa K M G na yun, doon ko nakikita, grabe ang laki ng value na sinishare ng bawat entrepreneur na kapag sila ay nag-share at nagbigay ng mga kasagutan or idea sa mga problema natin sa kanya-kanya nating negosyo, hindi sila nag-aatubiling magbigay ng payo or suggestion o kalutasan sa mga lahat ng nagtatanong ng mga na-encounter na mga problema ng mga entrepreneur. Sinasagot din ng mga kapwa negosyante sa loob ng K M G. Doon, give and take ng mga ideas kung paano lutasin. Kung halimbawang may isang tao na may problema sa negosyo, doon sinishare nila na wala talagang bayad. Yung willingness ng isang entrepreneur na mafe-feel mo na talagang nagtuturo sila ng libre, hindi nagpapabayad dahil sa feel din nila kung gaano kahirap ang mag-uumpisa na katulad nating walang kaalam-alam sa pagninegosyo. Yun ay ilan sa mga pamamaraan na ginawa ko ng kapanahunan ng pandemic para maitawid ko yung aking naumpisahang negosyo. Wala naman kasi akong masasandalan, wala rin akong matatanungan, wala rin din akong kapamilya na marunong at magaling pagdating sa pagpatakbo ng katulad ng ganitong negosyo. Kaya hanggang sa ngayon, meron pa rin K M G. Gabi-gabi may tumatambay doon yung mga entrepreneur or negosyante na may mga problema, tumatambay doon, gusto nilang makausap yung kapwa negosyante, doon nag-uusap sa loob ng tambayan, araw-araw, gabi-gabi. Pumasok lang kayo doon sa K M G. Kung halimbawa meron kang na-encounter na mga problema sa negosyo mo ngayon, doon sa K M G, maraming kasagutan, napakadaming negosyante, entrepreneur na willing mag-share o sagutin ang iyong mga katanungan o mga problema na na-experience along the way sa venture natin sa pagninegosyo. Kaya sa na-experience ko, napakalaking tulong din ng online. Dahil sa online, nagsimulang nakilala ko yung iba't ibang entrepreneur. Doon sa tambayan, meron ding mga kasagot sa ating mga katanungan pagdating sa legalities. Kaya mga kasosyo, siguro kung hindi ko ito nakilala, itong tao na to, at yung mga tao na nasa loob ng K M G, hindi ko alam kung magpapatuloy pa o maitawid ko pa itong naumpisahan kong negosyo. Ang pinakakalaban lang naman natin dito mga kasosyo is yung nag-uumpisa tayong walang-wala talaga tayong idea. Kaya pasalamat tayo sa Panginoon. Andiyan dyan yung iba nating mga kasosyo na willing talagang magturo sa atin. Kaya malaking tulong, malaking papasalamat ko sa kay Kasosyong Arvin at nabuo niya ang grupong ito, K M G, K M C C, kung saan nagtutulungan sa loob ng tambayan. Kaya ko ito shinare sa inyo mga kasosyo dahil isa ako sa halimbawa na nag-umpisang magnegosyo na wala talagang kaalam-alam, na kung hindi dahil sa grupo na nasalihan ko ngayon at dahil sa taong nakilala ko, doon ako sumandal simulat nag-umpisa ang aking negosyo na nagka, na nakaraan ng hirap, nakaraan ng pandemic. Dito sa grupo na to na sinalihan ko, ito yung pinakasandalan ko. Kaya glory to God dahil nakilala ko ang mga taong ito. At isi-share ko rin sa inyo mga kasosyo, ito talagang experience ko to. At sa katunayan, patapos na yung isang buwan naming turuan ni Kasosyong Arvin, yung programa niya na K M C C, Kasosyong Malupit Content Creation. Yang programa na yan, napakadami naming natutunan.
Grabe yung twist. Hindi ko akalain na, ang akala ko kasi sa K M C C ay pagkukontent lang. Hindi ko akalain na after two weeks, after three weeks, four weeks, grabe yung mga turo niya doon sa pagdating sa negosyo. Kaya kung ako sa inyo, kung gustong-gusto mo ring matutunan ang pagpatakbo ng negosyo, kahit experience na tayo o wala pa tayong experience, try nyong mag-join o mag-enroll sa K M C C ni Kasosyong Arvin. Sigurado akong kung meron ka ng mahabang experience sa pagninegosyo mo, for sure madagdagan ang iyong kaalaman. Kung ikaw naman ay nag-uumpisa pa lang or nagpapatakbo nang hindi pa ganun katagal sa negosyo, ang dami mong learnings na matutunan doon. Grabe, promise. Meron kasi siyang twist na pag nakuha natin yung mga turo na yon, talagang yung sinasabi ni Kasosyong, let's change the world. Mababago talaga natin ang buong Pilipinas. Pag tayo nagtagumpay, lahat ng mga positive content creator, for sure, let's change the world. Grabe. Kaya mag-enroll kayo, join kayo sa programa na to. Tulungan natin yung bansang Pilipinas na maiahon natin. May twist. Kaya hanggang dito na lang mga kasosyo. Kung nagustuhan mo ang video ito, paki-like and share and follow my YouTube channel. And please hit the notification bell para updated ka lagi pag may ina-upload akong positive content. Kung isa kang O F W o Marino, pwede kang mag-join sa Marino Negosyante Group sa ginawa kong page. Doon din sa page na ginawa ko, nagtutulungan din doon, may mga nagsishare ng mga ideas. Kaya kung may mga katanungan ka, meron ding mga O F W doon na nagbibigay rin ng mga payo o mga experience nila, sasagutin din yung inyong katanungan. Kaya hanggang dito na lang mga kasosyo. See you next time. Broom broom. Bye!